Balitang-balita na pong paghihiwalay ngayon nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. At yung lalaki naman agad-agad umamin. Nakikinita ko lang ano, ang laki ng ipinagbago ng katawan ni Andi mula nung siya ay nagpakulong na doon sa isla. Nakita naman natin katawan niya, parang hindi na niya masyado naaalagaan.
Oo nga.
Oh, sayang. Sayang na sa akala pa naman natin, nakakita na tayo ng isang relasyon na made in heaven.
Oo nga.
At saka puring-puri pa natin to si Philmar dahil alam mo syempre, ipagpalit ka ba naman sa karera na sumama sa'yo sa probinsya?
Parang ganon. Kinaiinggitan si Philmar.
Oo,
Oo.
Si Andi ang pinupuri dahil tinalikuran ang popularidad para sa kanyang karelasyon.
kinaiinggitan. Oo, correct. At
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin nang hinayang sa natuklasang balita kina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Hanggang ngayon ay mainit pa rin na pinag-uusapan ang hiwalayan ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Sa vlog nga ng veteranang kolumnista na si Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang mainit na topic na bumungad ngayong buwan ng Pebrero ang nag-viral na hiwalayan ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo kung saan naging sentro sa kanilang kwentuhan na di umano ay isa itong bagyo sa mundo ng Philippine showbiz na tila wala ngang forever pagdating sa pag-iibigan.
Eto na po ang inyong pinakahihintay.
eto na ang pasabog.
Ito po ang isa sa pinakamata ng bagyo ng showbiz ngayon. Wala nga atang forever, no?
Correct. Eto na, wala, alam mo, talaga pag nasimula talaga ng hiwalayan,
Oo nga.
Oo, sunod-sunod, di ba?
sunod-sunod. Correct, oo.
Sabi nila meron daw forever. Pwede daw sa pagkakaibigan, pero sa relasyon, tomorrow is not promised.
Yes.
Yun ang sinasabi.
Ay, oo.
Tulad na lamang po ng balitang-balita na pong paghihiwalay ngayon nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Diba?
Oo.
Yes.
Nakakalungkot, no? Sa isang isla sila na pagkaganda-ganda ng kanilang relasyon, ideal yun eh para sa atin, di ba?
Oo, umasa tayong lahat na akala natin ito'y talagang masayang-masaya na ang dalawang ito at ang kanilang mga anak.
Oo.
Pero may mga pahimakas na rin tayo kasi.
Oo. Pero alam mo, ang kapuri-puri dito, ang laki ng isinakripisyo ni Andi Eigenmann.
Ayun, tama.
Totoo.
Kasagsagan ng kanyang popularidad nung magdesisyon siya Na magsama na sila ni Philmar dito sa Siargao, di ba?
Tinalikuran ng karir.
Yun, talagang tinalikuran laban man ang kanyang pumanaw na ina, walang nagawa ang kahit sino. Tumuloy pa rin siya sa pakikipagrelasyon kay Philmar at may dalawang anak na sila ngayon, di ba?
Oo.
Si Lilo at saka si Koa.
Kowa.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez, kung saan napag-usapan nila ang pagsasama ni na Andi Eigenmann at Philmar Alipayo na umabot ng 7 taon na nabiyayaan nga sila ng dalawang malulusog na mga anak, ngunit nauwi sa pag-unfollow sa isa't isa na ang balita ay nagtapos sa hiwalayan.
7 taon niyang haba ng panahon na yan. Pero eto na nga po, nasimulan na. Una, yung pag-unfollow nila sa bawat isa sa IG.
Yes.
Tapos yung unang-unang post ni Andi, oo, dyan po talaga nagbasa sa pagitan ng mga salitang ito ang ating mga kababayan.
Cryptic post. Oo.
Ito po ang kanyang sinabi, I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing. Ang sakit nun.
Ay, oo.
Ang sakit-sakit nun. Mamaya po natin lilinawin yan.
Correct.
Ano naman ang sagot ni Philmar sa sinabi ni Andi?
Ang sabi naman, oh, sa Bisaya, ang sabi naman ni Philmar, kung ano na'y galing iyong nabasahan, kamo tinuod yon.
Anong kanya? Sa Bisaya.
Waay na'y taguay kay mas malisod.
Ayun.
Ayan, ibig pong sabihin, ang translation, whatever you read is true. Mahirap na kung itatago pa. Ano ba yung dapat nang hindi itago?
Oo.
Na meron siyang karelasyon na iba.
Okay. Mm-hmm.
Kaya naman nasakyan ito na maraming tao, di ba? Prior to that, last year, di ba? May mga na babae na meron ano, alam mo na parang doon yata nagsimula na yun.
Mm-mm. Pero nalampasan nila yon, di ba?
Oo.
Kung tutuusin, nagkapatawaran.
Oo.
Sa dugtungan ng kwento ng veteranang kolumnista na si Cristy Fermin ay naisingit nila ang ukol sa nalilink ngayon na babae kay Philmar Alipayo kung saan ito daw ang dahilan ng hiwalayan ni Andi.
Oo.
Pero iba yung nangyari ngayon dahil nakakita ng resibo, pati yung tattoo nila.
Ay,
Oh, di ba?
Ay, oo nga.
yung 224.
Oh, meron sila 224 dito, same tattoo na ang ibig sabihin, today, tomorrow, and forever.
Ay.
At itong babae, photographer model daw, na ang dahilan lamang ng kanyang pagpunta sa Siargao ay gusto niyang magpasama kay Philmar sa pagtuturo sa buong isla. At magpaturo na rin siguro ng surfing dahil
Uy.
Wow.
kampyong surfer itong si Philmar.
Oo.
Pero ano ang sinabi ni Andi? Di ba ang sama-sama ng kanyang loob?
Oo.
Kung kailan daw nag-away sila ni Philmar at saka parang biglang sumingit itong babae.
Oo.
Ang inaasahan daw, pinakilala sa kanya eh.
Oo.
Kasi ang turing niya kaibigan eh.
Ay, siyempre, oo.
Yes, kaya nga 'di ba ang sabi niya parang ano ba ito? Akala ko nagtiwala ako sa kanila, akala ko magkakaibigan lang. May away, bate away, pero akala niya okay na yung relasyon niya, yung pala pumasok ang babae ito sa eksena Nang inaakala niyang walang namamagitan, natahimik sila.
Oo, oo. Na ang sabi niya, ang alam ko sa isang tunay na kaibigan, paglalapitin ang nag-aaway.
Oo, trabaho lang. Oo.
Pero ito parang yung pagiging gullible daw ni Philmar ay sinamantala nitong babae na kumbaga kung kailan naghahanap ng kalinga ng ibang kandungan itong si Philmar.
Oh.
Ganun yun eh, di ba? Dahil
Yes.
Mm.
nag-away nga sila ni Andi, pinalala pa at pumasok siya sa eksena kaya nagkaroon ng relasyon.
Ah. Ah, oo.
Nakakalungkot, ano?
At hindi pa matatapos yan, syempre, uungkatin na naman ngayon yung unang naging asawa ni Philmar. Ano ang nangyari doon?
Oo. Yung porenero, may anak
Oo.
Oo.
siya doon. At si Andi rin naman po, alam naman nating lahat na meron din naman po siyang Ellie na anak
Oo.
Mm.
naman ni Jake Ejercito, di ba?
Correct.
Alam mo, naiisip ko lang ngayon, ano kaya ang sinasabi ngayon ni Albie Casiño? No?
Ayun.
Kasi si Albie yung talaga napuruhan nung magdalang tao, itong si Andi ay pinagbintangan na ama ng kanyang anak na si Ellie ay si Albie.
Oo, nung panahon na yun. Mm.
Na idininay naman ni Albie at ng kanyang pamilya dahil hindi naman talaga.
Yeah.
Mm.
Hanggang sa dumating yung tamang panahon na inamin din niya na ang tunay na ama dahil nag-DNA na eh. Hindi na po pwede pa itong bigyan ng ibang rekotitos ay si Jake Estrada.
Ay,
Yon.
Ang
oo.
Jake Ejercito.
salimuot. Oo.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay napag-usapan nila ang malaking pagbabago sa pangangatawan ngayon ni Andi Eigenmann simula nang mapunta ito kay Philmar na tila napabayaan na para sa buong kwento. Narito ating panoorin ang buong video kung saan nanghinayang ang veteranang kolumnista sa balitang hiwalayan ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Narito ang video.
Mm-hmm. Nakikinita ko lang ano, ang laki ng ipinagbago ng katawan ni Andi mula nung siya ay nagpakulong na doon sa isla.
Hmm.
Nakita naman natin katawan niya, parang hindi na niya masyado naaalagaan.
Oo nga.
Oo.
Di ba?
Sinuko niya talaga lahat para lang maging nanay na lang talaga at
Oo.
Oo.
asawa.
Makikita mo siya, nandito sa bewang niya, si Lilo o kaya si Koa.
Oo.
Alam mo yung probinsyang karga na nakabisaklat dito sa
Oo.
Kasi iba ang buhay ng probinsya sa Maynila dito, oo.
bewang. Oo, napakaganda, napakasarap, di ba?
Pero kaso lang 'di ba para bang pagka nandun ka na parang napapabayaan mo na yung sarili mo. Oo, kasi ang wala kang gagawin kundi magtrabaho, mag-ano, oo.
Choice. Choice ni Andi yun.
Eto, may nagkwento sa akin.
Oh, ano na?
Kapag nakita mo raw naman ang personal kasi itong si Philmar, hahanga ka talaga.
Oh?
Dahil yung katawan, lalaking, lalaking, lalaki. At kulay brown na nangingitim-ngitim.
Atungkuhan.
Kape at gatas nga sila ni Andi.
Oo nga,
Totoo.
Alam mo, naaalala ko yung kami may gagawin kami, sasabihin ni Andi, ipopost niya, we'll have a salad party.
oo.
Oo.
Ang
<laughs>
Ay, oo.
salad party pala nila ay kukuha sila ng buko, meron naman siyang baon na kondensada,
Oo.
Oo lang.
Oo.
lalagyan lang yung buko, salad party na yon. Ang simple, ang payak-payak na parang ikaw man, tanungin ka, ay iiwanan mo yung magulong mundo ng showbiz, kapribaduhan ang gusto mo, doon yun, di ba?
Oo. Nakakaano lang itong kwentong ito. Alam mo, nanay, pakiramdam ko, marami pa to.
Hahaba ito.
With Andy around.
Ay, oo.
<laughs> Hindi pwedeng matapos yan dyan. Doon nga lang eh, yung sinabi niyang, I just found out it's the year of the snake.
Oo.
Ano daw to? Taon ng mga ahas. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing. Siguro patama doon sa babae ito. Pagpapanggap na tupa pero hindi. Di ba? Parang ganon.
Grabe.
Ang tindi nito. At yung lalaki naman agad-agad umamin.
Oo.
Di ba?
Nakakaloka siya, no?
Mm-mm.
Siguro talaga, ano, matagal na itong away na, nag-escalate na lang na sinasabi mo lagi, pataas ang pataas ang pataas hanggang narurok na, ay, desidido na ako, okay na ako.
Pataas ng pataas yan. Pero may paninindigan si Philmar.
Oo.
O, isipin mo para sabihin na whatever you read is true. Mahirap na kung itatago pa para wala na sigurong kumprontasyonan. Eh, aminin ko na lang ang totoo.
Oo.
Dahil doon din na mauuwi yun eh, di ba?
Pero ang pangit ito, yung mga anak na naman.
Oo, kawawa na naman. Nakalagay na naman sa gitna si Lilo at si Koa.
Oo.
Si Ellie malaki na eh.
Correct.
Maiintindihan na yan. At nakay Jake na siya ngayon eh. Kaya hindi na siya masyadong magpuproblema pa. Pero itong dalawang bata na wala pa sa tamang isip, siyempre, magtatanong sila, asan ang tatay nila? Ano nangyari sa kanilang nanay at tatay?
Oo. At saka 'di ba binabash nga noon si Andy, 'di ba? Kasi nga yung dalawa niya anak tinuturuan niya nag-surfing, 'di ba?
Surfing.
Sabi, ba't hindi mo muna papag-aralin, turuan ng mag-aral, 'di ba? Bakit surfing kaagad ang naano mo?
Hindi, kasi surfer yung tatay.
Oo.
Ikaw man naman, kung marunong ka manahi, tuturuan mo rin manahi ang mga anak mo.
Dapat. Para lumaking magaling.
Diba? Yes, at susunod sa yapak mo. Alam mo to, sayang to. Ngayon pa naman po, mga kachika, ang panahon, wala nang maaaring lapitan pa si Andy.
Oo. Ay, oo.
Kaninong haplos ng pagmamahal aasahan niya pumanaw ng kanyang mga magulang? Wala na ang kanyang ama at kamamatay pa lang ng kanyang ina.
Doble ngayon ang paghihirap niya. Iisipin niya ang kanyang namayapang ina, ang kanyang sarili at ang kanyang mga anak.
Totoo yan. Pero lalaban itong batang ito.
Dami. Sana.
Hindi siya uurong. Kilalang kilala natin si Andi Eigenmann.
Ay, oo naman.
Fighter ito.
Fighter 'yan.
Matapang ang dugo nito, lalaban ito, fighter ito. Ewan ko lang kung magkakaroon pa rin ng pagkakataong magkabalikan sila ni Philmar dahil sinabi naman niya, he is my life.
Oo nga, mahal na mahal niya
Diba?
Oo.
talaga.
Sinabi niya, he is my life.
Yun ang nakakatakot dito.
Oo. Sayang. Sayang na sa akala pa naman natin, nakakita na tayo ng isang relasyon na made in heaven.
Oo nga. At saka puring-puri pa natin to si Philmar dahil alam mo syempre, ipagpalit ka ba naman sa karera at sumama sa'yo sa probinsya?
Parang ganon. Kinaiinggitan si Philmar.
Ay,
Oo,
Si
oo.
kinaiinggitan.
Andy ang pinupuri dahil tinalikuran ang popularidad para sa kanyang karelasyon.
Oo, correct. Hati na naman ang opinion ng mga tao dito sa kwentong ito.
Oo. Para sa pagbuo po ng isang mundo na kanyang pinapangarap dahil sabi nga niya noon eh, sawan-sawa na siya sa ingay ng showbiz. Ang gusto niya, kapribaduhan.
Oo.
Nakita niya sa Siargao, nandiyan si Philmar at ang kanilang mga anak na sina Lilo at Koa. Pero ano ang nangyari? Wala rin palang forever.
Wala, oo.
Ang hirap, mahirap.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!